Kung nagsisimula ka pa lang sa network marketing ngayon, or nagsimula ka na, nothing wrong with nagko-commute ka. Kasi yung mga nagsasabi sa'yo na hanggang ngayon nagko-commute ka pa rin, judgment lang nila yan eh. Kahit anong gawin natin, may masasabi at masasabi talaga sa'yo ang ibang tao. Either magkakotse ka or wala ka pang kotse. Basta ang mahalaga is alam mo sa sarili mo na makukuha mo yung mga bagay na gusto mo. And also, nothing wrong with nakikisakay ka pa lang. Kasi ang perspective ko, makikisakay muna ako ngayon. Magko-commute muna ako ngayon. Pero darating sa time, ako naman yung bibili ng kotse. Sila naman yung sasakay sa akin. Ako naman yung tutulong sa kanila para magserbisyo. And by the way, kasama ko pala ngayon yung business center ng Team Legend Worldwide Entrepreneurs, <laughs> Sir Michael Mendoza, ano. So, testimonies din sila ng products. Kaya sila nag-business center. So, kung ikaw curious ka sa business center, pwede mo akong i-approach para i-connect kita kay Sir Michael. Okay? And Sir Michael is graduate siya ng WeLead zero seven. So, para siyang si Simba muna. Tapos nung nakapag WeLead zero seven, naging Lion King na. So, kaway-kaway naman, Sir Mike. Yeah. <laughs> Yan lang guys eh. See you soon.